Habang tumatagal nga itong si Terra sa mundo ng mga tao, makikita niya kung gaano kalupit ang mga tao sa iba. Kaya naman naiinis siya. Kagaya ng isang kapangyarihan ng isang sangre, gusto niyang tumulong, ngunit dahil sa murang edad niya ay wala siyang magawa. Ngunit nakikitaan na nga siya ng sobrang katapangan. Mabuti na lamang at may mga kaibigan siyang mga pasneya.
Ang mga
Kalapate ang nagiging tagapagtanggol nga niya. Hanggang sa makilala niya ang isang tao kung saan napakagaling nito sa martial arts. Gusto niyang matuto. Gusto niyang maging kagaya ng isang mama. Nang sa ganun ay dalawa na silang magiging tagapagtanggol ng naturang bayan. Maraming malulupit sa kanilang lugar kaya gusto niyang maturuan ito ng leksyon. Walang kamali-mali si Terra na ang kanyang kausap ay isang duwende sapagkat naamoy niya na may kakaiba sa dugo nga nitong si Terra. Siya ay anak ng sangre. Alam nito na anak siya ni Danaya. Kaya naman pinangako nito sa sarili na tutulungan ang naturang bata sa abot ng kanyang makakaya. Igagabayan niya ito. Nakita nito ang lakas ng loob nitong si Terra, kaya naman willing na willing siya na gawin ang gusto nitong si Terra kung saan tutulungan niya ito para matuto sa pakikipaglaban. Nararamdaman na niya at tama talaga ang kanyang kutob dahil sa kanyang mga aksyon ay nagpapahiwatig talaga ito ng isang ugali ng sangsangre.
Samantala.
Pinakita na nga ni Mitena kung gaano siya kalupit. Ginawa niyang mga slave ang mga tao sa Encantadia. Hindi ito nagustuhan ni Adamos. Sinabi nito na kung naroon lang ang kanilang mga ada ay hindi nito papayagan. Kaya naman ang gusto nilang magrebelde. Gusto nilang agad-agad alisin sa pwesto itong si Mitena dahil yun ang nagpapahirap sa kanila. Sa pag-aakala naman ni Adamos na ganun kadali at nitong si Flamarra, sinugod nila ang naturang kera. Subalit nabibigo sila dahil sa sobrang lakas nito ay muntik na nga silang maging ice candy.